Hello! Welcome sa aking panibagong vlog. So, andito nga pala tayo ngayon sa bayan ng Hagonoy dito sa Grandstand. So, ayan po ang labas. Ayan po ang pangalan ng aming papasukan. Evacuation center pala yan. So, bago tayo papasok, magsulat muna tayo ng ating pangalan. So, ayan po. So, andito po kami sa loob. Ayan po. Ayan na po. 26 na barangay daw yan. So, yung mga naka-asul na yan, mga nag-a-assist yan kung saan, kung taga saan ka. Nag-a-assist yan sila kung saan paupuin yung, kung ikaw halimbawa ay taga San Agustin, kung ikaw taga Palapat. So, i-assist ka nila kung saan ka nila paupuin. So, ayan po, kami po ay nakapila. Isusulat ang pangalan at bibigyan ka nila ng form. So, may nakikita tayong upuan na pang VIP. So, ayan po ang pila papunta sa table kung saan ka magsulat ng pangalan mo at bibigyan ka ng form at may pipilapan na naman pala. So, ayan po. Haba. So, ayan po, palabas na po kami, tapos na po kami mag-orientation sa micro business na ito. So, kami po ay palabas na. Ayan, ang init, kaya ganyan ang mukha ko.
Init.
Ayan. So, ayan po, malapit na tayo sa labas. Ayan na po, nasa labas na po kami. Sa labas na. Ayan, si William, nakasama rin pala namin.
Ay, nas Tito Bong.
Siya ay
Bakit? Ano ba service mo? Four wheels?
nakita lang namin dito sa loob. So, papunta na po kami sa aming service. So, naka 2 hours din kami sa aming pag-orientation. So, gutom na po ang lahat. Pananghalian na pagdating. Wala pang ulam.
Baka init to.
So, ayan po. Ganito na po ang bayan ng Hagonoy ngayon. Malaki na ang improvements. Oh, ayan. Oh, ayan, pakita ko sa inyo.
Mainit to.
Ayan po. Nakaalis na po kami dito sa grandstand. Ayan po. Panoorin niyo lang po ang aking video na to. Panoorin niyo lang ang view ng bayan ng Hagonoy. So, ayan, maraming mga tiyanggi-tiyanggi. Tiyanggi-tiyanggi ng bayan ng Hagonoy, Bulacan. Maraming mga estudyante na uwi na mga estudyante. So, ayan po.
Ayan. Ayan po, may alam niyo yung ginagawa na yan? Ano kaya yan? Malaking building yan. Ayan o, ang laki. Pero malapit na siya matapos. Palengke siguro. Ayan. Ngayon ko lang nakita. Ngayon lang kasi ako nakabalik ng bayan ng Hagonoy. Ayan, malaki na. So, ayan po, dito kami sa punduhan. Napadaan po kami dahil nga walang ulam. So, ayan ang mga isda. Naglalakad si Tita Lulu. Siya ang kasama ko. Yung driver namin naiwan. So, ito po ang punduhan ng Hagonoy. Ayan, ang isda. Titignan natin kung may mabili tayong isda. Ayan ang isda. Bili na ng isda. So, hanggang dito na lang tayo sa bahay.